Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Lalong-lalo na ngayon na siya ay nanalamig na sa'yo at parang nag-iiba na talaga ang kanyang pakikitungo sa'yo. Gawin mo lamang itong napakatibay na ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang tiwala mo at dapat palaging buo ang loob mo sa paggawa nito. Napakasimple at napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo. At gawin ito sa mabuti. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang baso at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kaunting asin at ilagay ito sa baso na may tubig. At pagkatapos, hawakan mo itong baso, ilapit ang baso sa bibig mo at ibulong mo ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin at ako lang ang iibigin mo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses at pwede ka pa magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay inumin mo na itong tubig. Magtiwala ka, ikaw ay mamangha sa resulta nito pagkatapos mong magawa ang ritual. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.